Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Isang masayang pagbati po sa inyong lahat, mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid. Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. At sa pagkakataong ito, kami pa rin po ang inyong makakasama. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato, patuloy po na nag-aanyaya sa inyo, samahan po ninyo kami sa gagawing pagsusuri.
Pinaninindigan po ng Iglesia ni Cristo na ang ating Panginoong Jesucristo ay tao sa kanyang likas na kalagayan. Subalit, tulad ng alam natin, kapatid na Gerson, may mga naniniwala na ang ating Panginoong Jesucristo ay bukod sa tao ay Diyos pa.
Opo.
Kaya para sa kanila, ang Panginoong Jesucristo, tao at saka Diyos.
Opo.
Merong dalawang likas na kalagayan. Kaya, yan ngayon ang susuriin po natin, pag-aaralan natin sa gagawin po natin pagtalakay mula po sa mga katotohanang nakasulat po sa Biblia. Alamin natin, kapatid na Jason, anong aral ang nalalabag sa paniniwalang ang Panginoong Jesucristo, tao at saka Diyos pa?
Ang nakasulat po sa Ezekiel 28:2, ganito po ang ating mababasa. Anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos, ako'y nauupo sa upuan ng Diyos, sa gitna ng mga dagat.
Mm-hmm.
Gayunman, ikaw ay tao at hindi Diyos. Bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos.
Mm-hmm.
Ang binasa po natin ang nilalabag ng mga nagtuturo na si Kristo po ay bukod sa pagiging tao ay Diyos pa.
Mm-hmm.
Sapagkat kung napansin po ninyo, maliwanag yung pahayag po mismo ng ating Panginoon Diyos. Ayon po sa Kanya, ang tao ay hindi Diyos.
Mm-hmm. At ang kausap niya nga dyan, yung prinsipe sa Tiro.
Opo.
Sabi na iba, kapatid na Jason, hindi naman si Kristo ang tinutukoy dyan eh. Ang tinutukoy, yung prinsipe sa Tiro.
Bagaman ang kausap po ng Panginoon Diyos ay ang prinsipe sa Tiro, subalit Ang kanya pong tinutukoy ay hindi yung pagiging prinsipe ng prinsipe sa Tiro, kundi yung pagiging tao sa likas na kalagayan ng prinsipe sa Tiro.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tao ay hindi po Diyos.
Kaya nga ang banggit ng ating Panginoon Diyos, ikaw ay tao at hindi Diyos. Ano po ang katotohanang itinuturo ng ating Panginoon Diyos nang sabihin niya sa Prinsipe sa Tiro na ikaw ay tao? Ang katotohanang itinuturo niya, siya na tao, hindi Diyos.
Opo.
Kaya hindi po pwede yung paniniwalang tao na at saka Diyos pa na lumilitaw merong dalawang likas na kalagayan. At pagkatapos, yun ay iniuukol nila sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Kasi malinaw nga sa mga katotohanang nakasulat po sa Biblia na ang tao ay hindi Diyos. Eh, ang ating Panginoong Jesucristo mismo, ano ba ang kanyang itinuro tungkol sa kanyang likas na kalagayan?
Opo. Pakinggan po natin sa 1:8:40, ganito po ang nakasulat. Ngunit pinagsisikapan ninyong patayin ako na isang taong nagsabi sa inyo ng katotohanang narinig ko sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Mm-hmm.
Maliwanag po ang pahayag ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, ako na isang taong nagsabi sa inyo ng katotohanang narinig ko sa Diyos.
Mm-hmm.
Dalawang bagay po nais nating ipapansin sa mga taga-subaybay.
Mm-hmm.
Ang pagpapakilala po ng Panginoong Jesucristo, siya'y tao at hindi Diyos.
Mm-hmm.
At ipinakilala rin niya yung kaibahan niya sa Diyos.
Mm-hmm.
Si Kristo po ang nakarinig nung katotohanan at ang Diyos ang kanya pong naparinggan.
Mm-hmm. Pinatutunayan lamang po na iba talaga ang ating Panginoon Diyos sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Ang Panginoong Jesucristo, batay mismo sa Kanya, siya ay tao. At yung deklarasyon po na yon, pagpapakilala na yon ng ating Panginoong Jesucristo na siya po ay tao, yun ang katunayang hindi sa Diyos. Sapagkat sabi kanina ng ating Panginoon Diyos sa Prinsipe sa Tiro, ikaw ay tao at hindi Diyos. Kaya ang tao, hindi po Diyos. Mali pong paniniwala na ang ating Panginoong Jesucristo, tao na at saka Diyos pa.
Opo.
Eh, suriin natin yung sinasabi nila. Kaya daw sila naniniwala na ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos sapagkat siya ay mula sa langit. Mapanghahawakan na ba na dahil sa ang Panginoong Jesucristo mula sa langit, eh Diyos na siya sa likas na kalagayan?
Pakinggan po natin ang nakasulat po sa Unang Korinto sa 15 at ang talata po ay 47. Ganito po ang ating mababasa.
Ang unang tao ay mula sa lupa.
Mm-hmm.
Ang ikalawang tao ay buhat sa langit. Sa talatang binasa natin, ang binabanggit na unang tao ay tumutukoy po kay Adan.
Mm-hmm.
At kung napansin ninyo, may binanggit na ikalawang tao na buhat sa langit na ito po ay tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo.
Mm-hmm.
Kung siya po ay Diyos, edi sana ang banggit po ay ang ikalawa ay Diyos na buhat sa langit.
Mm-hmm. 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 Kaya malinaw na hindi dahil sa ang Panginoong Jesucristo ay mula sa langit, eh Diyos na siya, di ba?
Opo.
Sapagkat malinaw ang sabi ng Biblia na siyang dapat nating tanggapin, di ba? Ang ikalawang tao, tao po ang binabanggit mula anya sa langit. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo sa kanyang likas na kalagayan, tao po at hindi siya Diyos. Pero bakit kaya binanggit ng ikalawang tao ay mula sa langit?
Pakinggan po natin sa 1:8 at ang talata ay 42. Ganito po ang paliwanag sa atin ng Biblia. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kung ang Diyos ang inyong Ama, ay inyong iibigin ako, sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos, sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako."
Mm-hmm.
Maliwanag po kung bakit may binabanggit na ang Panginoong Jesucristo ay buhat o galing sa langit, sapagkat siya na rin po ang may sabi.
Mm-hmm.
Ang sabi niya, ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos.
Mm-hmm.
Na ang kahulugan po nun, ang sabi ng Panginoong Jesucristo, sinugo niya ako. Iba po si Kristo na sinugo kaysa sa Diyos na nagsugo sa Kanya.
Mm-mm. Ang iisang tunay na Diyos ay ang Ama na nagsugo sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo. Opo. Opo.
Ang Panginoong Jesucristo po, tao sa kanyang likas na kalagayan. Kaya po ang banggit ay mula sa langit sapagkat galing siya o nagmula siya sa ating Panginoon Diyos. Hindi dahil sa Diyos ang ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Yun ang paniniwala at konklusyon ng iba. Kaya salungat po yun sa katotohanan. Ang katotohanan po, ang ating Panginoong Jesucristo, tao, at sapagkat siya'y tao, hindi siya Diyos. Yun ang malinaw na aral po ng ating Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia na dapat po nating sampalatayanan. Suriin pa natin yung sinasabi ng iba, kapatid na Gerson. Sabi nila, ang ating Panginoong Jesucristo raw, ngayong nasa langit na, eh Diyos na sa kanyang likas na kalagayan. Tinatanggap nila na nang narito sa lupa, talaga naman anyang tao eh.
Opo.
Pero nang umakyat na sa langit ang Panginoong Jesucristo, Diyos na siya sa kanyang likas na kalagayan. Kaya suriin natin mula sa pagtuturo ng Biblia, hindi yung paniniwala nilang basta tatanggapin natin.
Opo. Opo.
Kailangan kung ano ang itinuturo ng Biblia. Ngayon bang ang ating Panginoong Jesucristo'y nasa langit na, Diyos na kaya ang kanyang likas na kalagayan?
Ganito po ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan sa Awit 80 at ang talata po ay 17.
Mm-hmm.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Ang binasa po natin ay hula patungkol sa ating Panginoong Jesucristo.
Mm-hmm.
Kung napansin po ninyo, may binabanggit na tao na nasa kanan ng Diyos, na ang tinutukoy ay yung anak ng tao. Ang anak ng tao tumutukoy sa Panginoong Jesucristo.
Ano katunayan, kapatid na Gerson, na ang nasa kanan ng ating Panginoon Diyos ay tao at sino yon?
Pakinggan po natin sa Kolosas po 3 at ang talatay 1. Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Talagang ang tinutukoy po kanina na tao na nasa kanan ng Diyos ay ang Panginoong Jesucristo. Ang kanyang likas na kalagayan, bagaman siya po ay nasa kanan ng Diyos, hindi po Diyos, kundi tao ayon sa Biblia.
Nga, yan ang maliwanag po na itinuturo ng banal na kasulatan. Sa ginagawa po nating pagsusuri, pinatutunayan lamang po ng ating Panginoong Jesucristo, totoong mula siya sa langit sapagkat nagmulat ng galing siya sa ating Panginoon Diyos. Pero hindi ang ibig sabihin, Diyos na rin siya sa kanyang likas na kalagayan. Hindi po, itinuro po ng ating Panginoong Jesucristo na siya ay tao at ang pagiging tao po ng ating Panginoong Jesucristo ang siyang matibay na katunayan na hindi sa Diyos. At kahit na po ngayong nasa langit na siya, na nakaupo sa kanan ng Diyos, tao pa rin po sa kanyang likas na kalagayan. Eh baka naman sa pagbabalik niya, eh Diyos na ang ating Panginoong Jesucristo, kapatid na Jason.
Pakinggan po natin ang pahayag po ng Biblia sa Gawa 17 at ang talata po ay 31. Pagkat nagtakda na siya ng isang araw para hatulan sa katarungan ang sanlibutan sa pamamagitan ng taong itinalaga niyang magsagawa nito, ipinakita niya sa lahat ang katunayan nito nang muli niyang buhayin ang taong iyon. Maliwanag po ang sabi ng Biblia. Sa araw ng paghukom ay meron pong itinalaga ang Diyos para hukuman ang mga tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi po isang Diyos.
Mm-mm.
Maliwanag po ang sabi sa atin eh, sa pamamagitan ng taong itinalaga niyang magsagawa nito at pinatunayan niya nang siya po ay buhayin na mag-uli.
Hindi ba't ang binuhay nga po na maguli ang ating Panginoong Jesucristo? Katunayan siya ay tao eh, di ba?
Opo.
At sa araw po ng paghatol, ang ating Panginoong Jesucristo rin ang kakasangkapanin po ng ating Panginoon Diyos sa paghatol o sa araw po ng paghuhukom. Kaya malinaw po ang katotohanang nakasulat sa Biblia na siyang dapat nating tanggapin at sampalatayanan. Itinuro po mismo ng ating Panginoong Jesucristo na siya ay tao at malinaw ang pahayag ng ating Panginoon Diyos na ang tao ay hindi po Diyos. Kaya mali po ang paniniwalang dalawa ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, puntahan natin ang ukol sa pagkakilala sa tunay na Diyos. Ano ba ang wastong pagkakilala sa Panginoon Diyos? Suriin natin, kapatid na Gerson, mula sa mga katotohanang nakasulat sa Biblia.
Opo. Pakinggan po natin sa 1:17, 1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo.
Mm-hmm.
Ang mga talatang ito po ang nagpapatunay na hindi po nagpakilala si Kristo na Diyos.
Mm-hmm.
Subalit siya po ang nagpakilala sa iisang tunay na Diyos na walang iba kundi ang Ama.
Mm-hmm. Sana ito ang tanggapin at sampalatayanan ng lahat ng ating mga taga-subaybay.
Opo.
Kasi ang nagpakilala ang ating Panginoong Jesucristo mismo, yung kinikilalang Diyos ng iba.
Opo.
Na yan ang ating Panginoong Jesucristo, yan ang pagkakilala nila. Eh, ang ipinakilala na iisang tunay na Diyos, ang Ama.
Opo.
Kaya maling paniwalaan at kilalaning Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Kasi ang Panginoong Jesucristo po mismo, ipinakilala niya ang iisang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit. Hindi po sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, makilala ka nila, ikaw at ako. <laughs> Hindi ganun eh. O kaya makilala nila tayo, kami. Hindi ho eh. Kundi talagang pang-isahan lang ang tinukoy ng ating Panginoong Jesucristo. Makilala kanila na ikaw ang iisang tunay na Diyos, na ang itinuro't ipinakilala niya ang Ama po na nasa langit. Ang mga apostol kaya, ilan din at sino ang kanilang ipinakilalang tunay na Diyos?
Ganito naman po ang pahayag po sa atin sa unang Korinto 8 at ang talata ay 6. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Jesucristo, na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamamagitan niya.
Mm-hmm.
Palibhasa ay natuto po sa ating Panginoong Jesucristo ang mga apostol ang itinurong Diyos na dapat kilalanin e walang iba kundi ang Ama rin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sabi po ni Apostol Pablo, sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay.
Ngayon, ang sinasabi nila dyan, kapatid na Gerson, suriin natin.
Eh, hindi anya sinabi ni Apostol Pablo na hindi dapat kilalanin na tunay na Diyos ang Panginoong Jesucristo at ang Espiritu Santo. Ano ang katunayan sa mga pahayag na yan ni Apostol Pablo na talagang iisa ang tunay na Diyos at wala siyang persona?
Pakinggan po natin. Ang binasa po natin ay talatang 6.
Mm-mm.
Ibababa lang po natin sa talatang 4. Ganito po ang pahayag ni Apostol Pablo. Tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyusan ay walang kabuluhan sa sanlibutan at walang Diyos liban sa iisa.
Mm-mm. Mm-mm.
Sana napansin po ninyo, maliwanag eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi po ni Apostol Pablo, walang Diyos liban sa iisa.
Mm-mm.
Kapag ka tinanggap po natin na si Kristo ay Diyos din, eh hindi na po iisa ang Diyos.
Mm-mm. Nagiging dalawa na.
Pati yung Ama at Anak ay Diyos, eh di dalawa na po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kung dadagdagan pa nila ng Espiritu Santo, eh magiging tatlo na po ang Diyos.
Mm-mm.
At yun po ay labag sa sinabi ng mga apostol na walang Diyos liban sa iisa.
At sana yan po ang maging pagkakilala natin, yan ang maging pananampalataya natin kasi tiyak po na yan ang totoo at tama. Yan ang malinaw na nakasulat sa Biblia at yan po mismong itinuro ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol na iisa lamang po ang tunay na Diyos. Walang iba kundi ang Ama na nasa langit. Kahit na po kung ano-ano pa sabihin ng ibang mga tao, kung ano-ano pa ituro nilang paniniwala, ang panindigan po natin yung itinuro ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol na iisa lamang ang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit. Ngayon, baka naman ang Panginoon Diyos ay merong itinuro, kapatid na Gerson, na bukod sa Kanya ay meron pang ibang dapat kilalanin na Diyos. Kaya suriin natin, ano ba itinuturo mismo ng ating Panginoon Diyos tungkol sa kanyang sarili?
Pakinggan po natin sa Isaiah sa 46 at ang talata po ay 9.
Mm-hmm.
Dili-dilihin ninyo ang matagal nang nakaraan. Inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at liban sa akin ay wala nang iba. Ang nagsalita po sa binasa nating talata ay ang Diyos mismo.
Mm-hmm.
Maliwanag ang sabi niya, inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at liban sa akin ay wala nang iba.
Napakaliwanag ng katotohanan yan, eh, di ba? Talagang iisa lamang po ang tunay na Diyos at yan ay pahayag po mismo ng ating Panginoon Diyos. Bakit tayo maniniwala dun sa iba't ibang mga itinuturo ng iba't ibang mga tagapangaral Di umano, ang Diyos raw ay meron pang tatlong persona. Meron naniniwala ang dalawa ang Diyos. Meron naniniwala na napakarami ng Diyos. Eh, napakaliwanag po ng pagtuturo ng Panginoon Diyos na siya ay isa lamang at wala na anyang iba, di ba?
Opo.
Siya mismo ang nagturo na dapat ang kilalanin nating isang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit. Maging ang mga propeta, kapatid na Gerson, ano ang kanilang pagtuturo tungkol sa tunay na Diyos?
Pakinggan po natin sa Malakias sa 2 at ang talata ay 10. Hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin? Kung gayoy, bakit sumisira tayo sa pangako sa isa't isa at bakit winawalang kabuluhan natin ang kasunduan ng Diyos at ng ating mga magulang? Sana po napansin ninyo, hindi po aral na inimbento natin yung pagtuturo na ang Ama lamang ang iisang Diyos.
Mm-hmm.
Ito po ay matagal ng aral sa Biblia.
Mm-hmm.
Panahon pa po ng mga propeta, ang sabi ni Propeta Malakias, hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin?
Mm-hmm. Kaya sa lahat po ng panahon, sa lahat ng dako, namamalagi po ang katotohanan, iisa po ang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit.
Opo.
Ngayon, ang sinasabi ng iba, eh totoo na ang Ama lang ang Diyos bago dumating ang panahong Kristiyano sapagkat hindi pa ipinakikilalang Diyos ang anak noon. Kaya para sa kanila, nang wala pa ang Kristo, isa talaga ang Diyos. Pero nang dumating na ang Panginoon Kristo, nadagdagan na ang Diyos. Tama kaya ang paniniwalang yon?
Pakinggan po ninyo sa Isaias po 43 at ang talatay 10.
Mm-hmm.
Ganito po ang ating pong mababasa. Israel, ikaw ang saksi ko, hinirang kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos na una sa akin, ni meron pa mang iba na darating. Maliwanag po ang pahayag mismo ng Panginoon Diyos.
Mm.
Kung paanong walang Diyos na una sa Kanya, tiniyak din po niya wala nang iba pang darating na Diyos pa.
Mm. Kaya nananatili po na kahit na sa panahong Kristiyano, nananatili ang katotohanan, iisa ang tunay na Diyos. Nabanggit na nga po namin kanina, sa lahat po ng panahon, sa lahat ng dako, ang katotohanan po na itinuturo ng Biblia, iisa ang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit. Ang ating Panginoong Jesucristo po, tao sa kanyang likas na kalagayan. Hindi rin po totoo yung sinasabi nilang bukod sa tao na ay Diyos pa ang Panginoong Jesucristo. Hindi po, kasi nilinaw ng ating Panginoon Diyos na ang tao ay hindi Diyos. Kaya tanggapin po natin ang pagkakilalang ang iisang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit. Sana sa katotohanan yan, Makasama po namin kayo. Kasi nilinaw din po kanina ng ating Panginoong Jesucristo na ang pagkakilala na ang iisang tunay na Diyos ay ang Ama na nasa langit, isa po sa batayan o saligan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Kaya yan po ang pinaninindigan ng Iglesia ni Cristo. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay. At bago tayo tuluyang matapos, tayo po muna ay mananalangin. Ama namin Diyos, maraming salamat po sa mga katotohanan aming tinanggap.
Amen.
Sana po ito ang sampalatayanan at tanggapin ng lahat ng aming mga taga-subaybay.
Opo. Amen.
Ang makilala ka po nila na iisang tunay na Diyos.
Opo.
Ang aming Panginoong Jesucristo po, tao sa kanyang likas na kalagayan, ngunit Panginoon namin na dapat paglingkuran at sambahin, sapagkat ito po ang ipinag-uutos mo sa amin.
Amen. Opo. Amen.
Ama na makapangyarihan sa lahat, pakipagpala po ang programang ito at lahat ng aming mga taga-subaybay.
Opo. Amen.
Pagpalain din po ang kabuuan ng iyong iglesia, pagpalain din po ang pamamahala.
Opo. Amen.
Panginoong Jesucristo, patuloy kaming ipamagitan para lahat ng mga dalangin namin matanggap po ng iyong mga hinirang.
Amen.
Umaasa na po kami, Ama, iginawad mo na po ang iyong mahalagang basbas, pati na po sa programang ito at sa lahat ng aming mga taga-subaybay.
Opo.
Ang lahat po magalang naming hinihiling at ipinakikiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo.
Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, No. 1 Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa dzem954@incradio.org. Maaari din po kayong tumawag sa telepono bilang 02-7005-8536. Maraming salamat po.